Masakit sa inyo, Nay?
Ito po, tapos dito sa
Kailan po yan?
ito ng buwan na.
Itong buwan lang. Wala ka na ano ang may pinutol na ano? Na sanga?
Pambatang na puno balay ah.
Wala. O naanuan sa likod ng bahay? Wala. O engkanto po yan, tsaka babaeng matanda, no? Alisin na lang natin. Galing ka na ba ng doktor?
Ito, galing
Anong sabi sa doktor po? Ang doktor po, Naya, ang doktor, hindi ko po binabaliwala din yan, hindi ko binabypass kasi sa totoo lang, naniniwala ako sa sakit doktor. Kahit man ako isang manggagamot, eh, minsan nagkakasakit din. Kaya ang doktor, hindi ko po binabypass, no? Naniniwala ako sa doktor. Okay, alisin lang natin pa dito. Sandal ka lang, Nay. Mabilis lang to, Nay, ha? Para di ka mahirapan, no? Okay. <coughs> Mamaya sabihin ko kung anong kailangan niya, Nay, ha?
Opo, opo.
Ni Sir, kailangan maraming lubigan.
Opo.
Okay. Pikit lang. Wala kang sakit sa puso? Wala. Eh, ready na tayo mga kapanalig. Pikit pa lang po, ha? Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Alisin mo nilagay mo rito. Ha? Alisin mo, ha? Aalisin mo na. Sagot. Aalisin mo, ha? O, dalawang kamay. Dalawang kamay, pababa. Sige. Sige, ito ma'am, nakakover to. Pero babasagin na lang natin, no? Sige, sige, baklas, baklas. Baklas. Gagaling to, ha? Gagaling. Gagaling. Sagot. Isa sa malili. Puh! Sige pa. Sige pa. Baklas, baklas, baklas. Sige pa. Bilisan! Sige pa. Isama ko na rin po yung ano, laman lupa, no? Sige pa. Tanggalin mo lahat yan, ha? Nagkakaintindihan? Bali nakakover to. Kaya hindi siya masyado na ano. Sige pa, sige pa. Baklas. Bilisan! <coughs> Mga walang iya kayo. Pag kayo nahuli, halos nagmamakaawa kayo sa manggagamot. Pag hindi kayo nahuli, sige lang kayo ng sige. Ha? Ha? Sige lang kayo ng sige. Sige, tanggalin mo pa.
Ah, napakasilang ko.
Sige pa, baklas, baklas, baklas. Paready rin po ako ng ano, tubig para sa kanya, isang baso lang.
Judy Ann!
Ay, ano, yung ganito na lang. Ito po, wala laman, no? Ay, yan yung binote. Mamaya, yan ako.
Tubig, tubig daw ni Mami.
Baka magkamali tayo, madam, ha? Mabaklas to, yari tayo lahat.
Alin po?
Baka mamaya mapagkamala na lagyan tubig.
Ito po yung ano kay Papa.
O, tabi niyo, mamaya may papagawa ko. Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo pa yan.
Hindi sila nagsasalita ah.
Meron ganun talaga, sir. Meron ganun talaga.
Yung kanina maingay eh.
Taga rito lang din to.
Nakaputi siya kanina.
Kita mo?
Kita ko doon sa harap, umiiyak.
Oo. Sige pa.
Di malanti. Hindi man. Sinilip ko. Sakto nandun siya, umiiyak.
Umiiyak?
Oo.
Eh, alam na. <laughs> Alam na, sir. Pagka mga ganun. Kumbaga, babawian natin. Sige pa.
Pwede pong tanongin
Iba ito, naka-cover po.
Patubo lang.
Pare-pares lang po ba ito sa kanila?
Pero ako na pong bahala. Hindi, iba to.
Hindi yung sa amin po. Pare-parehas lang po ba?
Ha? Yung sa'yo, matagal na po yun.
Mag-agency kami.
1 year and 4 months na po yun.
Kakilala ko po.
Opo, kakilala niyo po. Sige pa. Panginoon ko Jesus, sa akin madakila, huminga ako ng basbasahin, alisin ko nilagay sa taong ito. San Ipratri Sakmek. Aral. May asin na yan?
Opo.
Pagka ganyan po kasi kadalasan nakakover, pero nasasaktan pa rin po siya. Ay, kargang ko muna po. Wala po siya yung katulad na ganyan, 3 days.
Ito po, pwede po. Yun na lang.
Inumin niyo po, ubusin niya. Okay, shoutout sa lahat. Sana makilala pa tayo ng lubusan mga ka-idol, mga ka-hunters, at mga midulo sa akin. Ito alas 3 na. Wala pa tayong kain. Pero mamaya paglabas, hanap tayo ng karinderya. Gutom na si Apo Chalyn. Okay, maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, mga team Apo yan, kay Sis Maika, Brother Janjan, at kay Apo Rosita. Andito ako sa Santa Barbara, Pangasinan. Bye-bye.